Exodo, Kabanatang 38. At kanyang ginawa ang dambanang pagsusunugan ng handog na kahoy na akasya. 5 siko ang haba niyaon at 5 siko ang luwang niyaon parisukat, at 3 siko ang taas niyaon. At kanyang ginawa ang mga anyong sungay niyaon sa ibabaw ng apat na sulok niyaon. Ang mga anyong sungay niyaon ay kaputol din, at kanyang binalot ng tanso. At kanyang ginawa ang lahat ng mga kasangkapan ng dambana, ang mga kawa at ang mga pala, at ang mga mangkok, ang mga pangalawit, at ang mga suuban, lahat ng kasangkapan ay kanyang ginawang tanso. At kanyang iginawa ang dambana na isang salang tanso na ayos lambat sa ibaba ng gilid ng dambana sa palibot niyaon. Sa dakong ibaba na umaabot hanggang sa kalahatian ng dambana. At siya'y nagbubo ng 4 na argolya para sa 4 na sulok ng pinakasalang tanso sa mga dakong susuotan ng mga pingga. At ginawa niya ang mga pingga na kahoy na akasya at pinagbalot ng tanso. At kanyang isinuot ang mga pingga sa mga argolya na nasa mga tagiliran ng dambana, upang mabuhat ginawa niya ang dambana na kuluong sa pamagitan ng mga tabla. At kanyang ginawa ang hugasan na tanso at ang tungtungan niya oy tanso, na niyari sa mga salamin ang tanso ng mga tagapaglingkod na babae na naglilingkod sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At kanyang ginawa ang looban sa tagilirang timugan na dakong timugan. Ang tabing ng looban ay mga linong pinili na may 100 siko. Ang mga haligi ng mga yaoy 20, at ang mga tungtungan ay 20 tanso. Ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilite ay pilak. At sa dakong hilagaan ay may 100 siko. Ang mga haligi ay 20, at ang mga tungtungan ay 20 tanso. Ang mga sima ng mga haligi, ang mga pilite ay pilak. At sa tagilirang kalunuran, may mga tabing na may mga 50 siko. Ang mga haligi ay 10, at ang mga tungtungan ay 10.
Ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilite ay pilak. At sa tagilirang silanganan na dakong silanganan ay may 50 siko. Ang mga tabing sa isang dako ng pintuang daan ay may 15 siko. Ang mga haligi ay 3 at ang mga tungtungan ay 3. At gayon din sa kabilang dako, sa dakong ito at sa dakong yaon ng pintuang daan ng looban ay may mga tabing na tiglalabing 5 siko. Ang mga haligi niyaon ay 3 at ang mga tungtungan niyaon ay 3. Lahat ng mga tabing ng looban sa palibot ay linong pinili. At ang mga tungtungan para sa mga haligi ay tanso, ang mga sima ng mga haligi at ang mga pilite ay pilak. At ang mga balot ng mga kapitel ay pilak, at ang lahat ng haligi ng looban ay napipilitihan ng pilak. At ang tabing sa pintuang daan ng looban ay yari ng mangbuburda, na kayong bughaw at kulay ube, at pula at linong pinili, at may 20 siko ang haba, at ang taas sa luwang ay may 5 siko, nakabagay ng mga tabing sa looban. At ang mga haligi ay 4, at ang mga tungtungan ay 4. Tanso, ang mga sima ay pilak, at ang mga balot ng kapitel at ang mga pilete ay pilak. At lahat ng mga utulos ng tabernakulo at ng looban sa palibot ay tanso. Ito ang mga bilang ng mga bagay sa tabernakulo, sa makatuwid bagay sa tabernakulo ng patotoo, gaya ng binilang nila ayon sa utos ni Moises para sa paglilingkod ng mga Levita sa pamagitan ni Itamar na anak ni Aaron na saserdote. At ginawa ni Bezalel na anak ni Uri, na anak ni Hur, sa lipi ni Huda, yaong lahat na iniutos ng Panginoon kay Moises. At kasama niya si Aholiab na anak ni Ahisamak sa lipi ni Dan, na tagapag-ukit at bihasang manggagawa at magbuborda sa bughaw at sa kulay ube at sa pula at sa lino. Lahat ng ginto na ginamit sa gagawin sa buong gawain sa sanktuaryo, Sa makatuwid bagay ang gintong handog ay 29 na talento at 730 siklo ayon sa siklo ng santuario. At ang pilak niyaong mga nabilang sa kapisanan ay 100 talento at 1,775 siko ayon sa siklo ng santuario, na tig-isang beka bawat ulo sa makatuwid, kalahati ng isang siklo ayon sa siklo ng santuario. Sa bawat isa na nasanib sa mga nabilang magmula sa 20 taong gulang na patanda sa 603,550 lalaki. At ang 100 talentong pilak ay ginamit sa pagbububo ng mga tungtungan ng santuario at ng mga tuntungan ng mga haligi ng lambong, 100 tungtungan sa 100 talento, isang talento sa bawat tungtungan. At sa 1,775 siklo ay naigawa ng sima ang mga haligi at binalot ang mga kapitel at iginawa ng mga pilete. At ang tansong handog ay 70 talento at 2,400 siklo. At siyang ipinagawa ng mga tungtungan sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan at ng dambanang tanso at ng salang tanso ni Aaron at ang lahat ng kasangkapan ng dambana at ng mga tungtungan ng looban sa palibot at ng mga tungtungan ng pintuan ng looban at ng lahat ng mga tulos ng dampa at lahat ng mga tulos ng looban sa palibot.